Ito guys, ang pababa. Pababa. Papuntang Bras Basah. Ano ba yan? <laughs> Natatakot si Bunso guys, oh. Hindi ako natatakot pag pababa, pataas ako takot. At natatakot. <laughs> Tingnan niyo. Guys, tingnan niyo siya, oh. Tingnan niyo ang kapit niya, oh. Ako natakot sa heights, takot ako sa pataas. Pero pag pababa, hindi ako takot. Dan, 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 dan. Dan, dan, dan. Ha? Takot ako sa pagpataas, pero pagpababa, hindi. Guys, tingnan niyo yung isa, oh, kawawa naman. Kawawa naman. Binubuli siya. Ay, wawa. Pupunta kasi kami ng Marina Bay. Tingnan ninyo naman ninyo kung gaano kataas kasi guys, oh. Sobrang taas nga. So, papunta kami sa Marina Bay. Hanapin namin yung Circle Line 10. Tapos, ta-transfer kami sa Promenade sa Platform B para makarating kami ng Garden by the Bay. Ayan. Ayan.
Atau tangga bergerak. Penumpang warga tua, penumpang
Eto, pababa naman to, pababa.
Atau yang membawa Atau anda Kurang sihat, sila
Mataas din to. Mababa. Natakot talaga si Bunso, guys. Bunso, ano nangyari? Natakot ka? Ay, natakot ka?
Taas naman talaga yung pababa pa.
<laughs> Dito na kami sa ilalim. Sa platform B. Ah, yung platform B umalis na. Ah, platform A pala kami. So, dito kami sa kabila, guys. Pupunta kami ng Promenade. Promenade or Esplanade, ganun. Oo, pupunta tayo ng Garden by the Bay. So, babat Bayfront eh. Dhoby Ghaut. Eh, Bunso, ito oh. Andito tayo, di ba? Pupunta tayo, Bras Basah. From Bras Basah Esplanade, Promenade, baba na tayo. Kasi, tas transfer tayo papuntang Garden by the Bay.
Ito, mas mabilis na eh.
Paano? Pupunta pa tayo ng, mag-stop tayo ng Dhoby Ghaut. Change na naman tayo do Dhoby Ghaut. Ito ang mabilis. Dalawang station lang. Matagal to.
Iwan nata yung utak ko doon sa
Naiwan daw yung utak ni Bunso sa ano, doon sa escalator. Nanginig, natakot ka talaga?
Kunin mo yung lagayan niya.
Guys, natakot si Bunso sa taas ng escalator. Pababa. Takot pala si Bunso sa pababa. Ako naman, takot ako sa pataas. Opposite tayo. We're opposite actually. So, ayan lang. Ano, so how's the experience, Bunso? This is the first time na nag, ano ka ng, oh, first time pala ni Bunso Carol na, ano, na dumaan dito sa Circle Line sa Bras Basah. Kaya naman pala, takot na takot yung bunso namin. Anyway, yun lang guys. Shinare ko lang sa inyo kung gaano katakot ni Bunso.